Shout out sa baker na tinanan ang tindera namin. Sana all my love life.
Hi guys! Hello! Kamusta? <laughs> Okay. Guys, para to sa shout out pala sa mga bakery owner at saka sa mga bakery business. Oo. Shout out din sa mga baker na nakukuha natin na tinatanan yung ating tindera. Oo. Guys, kayo mga bakery owners, kayo diyang mga may bakery business, obserbahan natin at pakiramdaman natin ang ating mga tindera. Oo. Lalo na pag attractive at maganda yan. Ay, talaga na mga real talk lang tayo ha. May mga baker talaga tayong tinatanan ng ating mga tindera. Oo. Sinong hindi nakaka-relate dyan sa ganitong mga pangyayari? O ay bilang bakery owner, bilang isang may-ari ng bakery, marami tayong ganyan guys na real talk dito sa ano natin, sa negosyo natin. Talaga namang sinong hindi nakaka-relate na meron tayong nakukuhang baker na lalo pa pagpugi ito. Oo, talaga namang hindi maiwasan. Meron din tayong tindera na naabutan nila. Oo. Eh, halimbawa, may tauhan ka ng apat na tindera. May tauhan ka ng limang baker. Oo. Nangyari ngayon kasi hindi talaga maiwasan. Diyos ko naman, baker, huwag nyo namang itanan. Huwag ka agad trabaho muna tayo. Huwag muna yung puro ka agad tindera ang ano natin, pag topic sa ating mga baker na gumagawa. Oo, meron talaga guys. Oo, nakarelate ba kayo? Meron talaga kong latest na baker niya na ginagawa yan, tinatanan. Oo. Tinatanan yung tindera ko, kunwari pa. Naunang mag-day off. O, eh, sinong di nakarelate nito? Kinabukasan, ang tindera ko naman nagde-day off. Nagtataka na lang ako guys dyan dahil tapos ito namang mga natitirang tindera, baker at saka mga tindera ko, nagmamarites din sa akin guys na close daw sila masyado, hindi pa umuwi kinabukasan. Ay nako guys, oh, yung pala nagkakamabutihan na tinana na pala ni Baker ang tindera kong isa. Ay, sino hindi nakaka-relate dyan? Oo. Guys, normal lang naman din talaga yan. Oh, hindi, ito ay isang opinion ko lang bilang nakarelate sa ganyan. O sinong hindi nakaka-relate ng ganyan?
Yes!
Ang isang tindera ko talaga, sikreto lang palang nagkakagusto doon sa aking baker. O, eh, may tsura din naman kasi yung baker ko, pugi din. Oo.
Wow.
Yung pala, pag namamalengke ako, yun na ang nagka-close na, nagko-close na. Eh, syempre, eh, maraming baker, nasa lima, eh, tindera, apat, tatlo. Hindi talaga maiwasan, guys. Nagkamabutihan <laughs> sila.
Oo, sa totoo lang talaga, personal na nila yan. Kayo, anong masasabi nyo mga bakery owner, mga bakery business owner dyan na nagkakamabutihan ang ating mga tendero, at ang ating mga tendera at baker? Oo, sa bagay talaga, sa totoo lang. Personal na nila yan, hindi na natin yan saklaw sa kanilang ika nga nararamdaman, kumbaga. Pero, kung hindi natin iisipin talaga, maapektuhan kasi din ang kanilang trabaho pag nasa atin. Eh, buti kung kumpanya tayong malaki. Eh, kahit na nga sa kumpanyang malaki, halos sa pinagbabawal pa. Pero gagawa't gagawa pa rin sila ng paraan, <laughs> guys. Oo. <laughs> Gagawa pa rin sila ng paraan dyan. Gagawa't gagawa sila. Eh, siyempre, hindi naman lahat ng oras babantayan natin sila, di ba? Hindi lahat ng oras. Gugulatin ka na lang. <laughs> Gugulatin ka na lang talaga nila dyan. Gugulatin ka na lang na nalalaman mo na doon. Wala ring ibang magmamarites sa'yo kundi yung mga kasamahan din nila. Lalo kapag naiinggit dun sa isa. Yung palang isang baker may gusto din doon sa isang tendera natin. O naunahan lang. Kasi itong isang baker naman, eh, talagang maitsura din, oo. Doon na sila nagkalabasan ng sama ng loob.
Wow.
Oo, doon na. Kaya, guys, anong masasabi nyo yan? Ang masasabi ko dyan, ano, sa aking personal opinion, bigyan ko na lang sila ng option. Oo, either aalis na lang yung isa o yung isa maiwan. O, ganun na lang guys. Kayo, anong gusto nyong mangyari din? Sabay na lang ba silang alis or kayong magdesisyon yan? Pero para sa akin, yung aking opinion dyan, either maiwan yung isa or maiwan yung si tindera or ang baker umalis. Ganun lang yon. Kahit pa magaling yung baker na yon, kung talagang nakakaapekto na sa trabaho. Oo, totoo yan. Hindi talaga yan maiwasan guys na magkasama sila, maapektuhan yung trabaho. Oo, lalo pa pag hindi ka madalas sa isang, dyan sa mismo sa pwesto mo, may sarili kang bahay, gawaan mo lang dyan. O gawaan lang. Mahirap talaga yan guys, mahirap. Kaya kayo na, bahala na kayo mag-isip dyan kung anong paraan ninyong gagawin. Basta sa akin, hanggat maaari isa ang maiwan sa kanila. O, hindi rin ako talaga okay pag pareho pa sila dyan magtrabaho kasi apektado talaga. Apektado kasi hindi mo maiwasan na mapagsabihan mo yung isa, madadamay yung isa din na magkaroon ng sama ng loob sa atin. <laughs> Oo, totoo yan guys. Sinong hindi nakaka-relate niyan? Comment down below. Oo. Ganun ang ibig kong sabihin sa inyo guys. Hindi talaga yan maiiwasan sa ating mga tendera. Kahit na hindi maganda. Oo, kahit hindi maganda ang ating tendera, lalo na pag attractive lang, malakas ang hatak.
Wow.
Oo. <laughs> Malakas ang hatak sa ating mga boys. Oh, yan naman kasi ang ating mga boys. Oh, di ba? Halimbawa, ang tindera mo magaling. Magaling magbenta. Oo, magaling magbenta. May mga parating pa lang na customer. Oo. Naka-smile na si tindera natin. O, di ba? Ay, huwag mo sabihin, hindi kayo marunong mag-observe. O, ay kayong mga bakery owner, di ba kayo marunong mag-observe dyan? Siyempre, marunong kayo dyan. Nakakaramdam din kayo. <laughs> Oo, nakakaramdam kayo. Guys, hindi mo talaga yan maiwasan na ang isang bakery or bake shop, kadalasan yan nagkakatuluyan sila. Nagkakatuluyan yan. Nagkakatuluyan mga baker na tindera at baker, cashier at baker. Kahit na saang larangan, kahit saang larangan, kahit anumang kumpanya yan, kahit anumang trabaho, madalas talaga nagkakatuluyan. Bakit? Kasi mas madali nilang nakilala ang isa't isa. Mas madali. Kaya nagkakaigihan kaagad silang dalawa. Oo. Kahit na guys, dito naman tayo sa mga boys, kahit hindi sobrang pogi yan or magaling naman, magaling, magaling sila magpatawa sa isang babae. O, sabihin na hindi nakarelate yan. <laughs> Ang isang lalaki, pag magaling kang humuli ng gusto ng isang babae, halimbawa, eh, mahilig, magaling magpatawa ang isang lalaki. Kumbaga joker, hanap-hanapin ka agad, guys. Oh, napapansin ko yan eh, napapansin ko. Kasi may isang baker din talaga ako na joker talaga. Oo, joker. Magaling siya magpatawa. Ay, na-attract si girl natin, si tindera natin. Kaya guys, yan naman sa akin, sinishare ko sa inyo talaga kung nakaka-relate ba kayo. O nangyari ba sa inyo ang ganitong mga sitwasyon? Oo, na tindera natin at saka si baker natin, hindi malabong magkakaigihan yan. Oo. Eh, totoo talaga yan. Maganda man yan o hindi, gwapo man yan si baker o hindi, madalas talaga silang nagkakadevelopan. Oo. Kasi magkakasama sila sa work eh. Oo, hindi related talaga yan, related. Kung sino mang hindi nakaka-relate dito. <laughs> Oo, hindi man hindi nakaka-relate. Oh, sige, bahala na kayo kung sinong hindi nakaka-relate. Dahil madalas talaga itong mangyari. Oo, madalas talaga. Oh, yan lang isi-share ko sa inyo guys. Oh, eh, sana inyo din itong nangyayari din to sa inyo. Oo, siguro naman na bawat isang bakery business nakakaramdam talaga nito. Oo. Meron pa nga dyan, home of wedding ang bakery business or bake shop na kanilang pinapasukan. Oo. Siyempre, ganun lang talaga, ganun lang. Hindi talaga natin yan talaga mapipigilan. Oo, normal lang talaga yan. Pero nasa atin na yan ng mga bakery owner kung paano natin yan i-handle. Oo, nasa atin lang yan. Depende yan sa atin, depende yan sa pagdadala natin sa ating negosyo kung talagang papayagan ba natin sila Or hindi, or ang isa maiwan, or ang isa umalis. Nasa inyo yan. Kayong magdesisyon. Ay, kung ano mang inyong masabi dyan. Okay? Maraming maraming salamat. Maraming salamat sa inyo na sumusuport sa ating mga videos. Shout out sa lahat ng aming mga followers, sa aming mga supporters, sa ating mga baking tutorial videos. Sana nakarelate kayo lahat-lahat ng ating mga videos na real talk lang talaga yan ha, real talk. Yan ang ating pag-uusapan dyan. Huwag niyo kalimutang i-share ang ating mga videos, baking tutorial videos, recipes. Maraming maraming salamat guys. Thank you so much. God bless. Happy baking.